Magandang gabi, mga kasari, ka-super, kanegosyo. Time check is 10:09 p.m. Sunday evening, November 10, 2024. So, halos isang oras ng tigil ang mga bumibili dito sa aking tindahan. Kaya tahimik na, maya-maya magsasara na rin tayo after ng ating vlog. So, sa lahat ng may mga GCash, sobrang nakakabahala talaga ito si GCash, no? Kagabi ko pa ito nalaman, talagang ang nagbalita sa akin, kapitbahay ko pa mismo. Sabi niya sa akin, "Kat, Kat," sabi niya, "alam mo na ba yung tungkol sa GCash?" Ha? Bakit? <laughs> Sabi niya, kasi ganito, sinabihan daw sila sa company na lahat daw ng may GCash, na may mga laman ng GCash, i-cash out na raw kasi daw eh talaga nagkakaroon ng scam-scam sa GCash. Sobrang nagpanik ako, tinawagan ko agad yung dalawa kong anak na nagagrab kasi syempre, nagagrab, lagi may laman ang GCash. Sabi ko, lahat ng mga laman ng GCash nyo, sabi ko, i-cash out nyo na. Kasi nga, nabalita na nga na nagkakaroon ng scam-scam ang GCash. Meron na daw mga nawawalan ng laman ng GCash. Sagot naman ng panganay ko, sabi niya, "Nagpapaniwala kayo doon. Sinabi na rin yan sa GC namin. Hindi," sabi niya, "totoo yan." Sabi niya, "Fake news yan." Tapos pinagtatawanan pa niya ako, o di ba? Ako'y takot na takot na, sobrang nababahala na. Pero ang anak kong panganay, tinatawanan pa ako sa chat. So, nag-isip naman ako, sabi ko, kung ika-cash out ko naman yung laman ng GCash ko, paano lang kapag may mga nagpa-load, may nagpa-cash in, o di ba sayang din yung kita. Kaya nagdalawang isip ako. Bilang negosyante, nandun na lang hinayang tayo, pero mas manghihinayang tayo kapag nawalan naman ng laman ng ating GCash. Hindi naman malaki ang nilalaman ng aking GCash, hindi naman ako kagaya ng mga ibang tindahan, talaga napakalaki ng mga laman ng GCash, pero ako talagang takot ako magkaroon ng malaking laman sa GCash ko kasi kapag lumaki na, umaabot na siya ng 5K, mga ganun, eh pinapa-cash out ko na agad. Tapos, kumakalat na rin na balita na si Pokwang nga daw, yung mga artista, na nawawalan na nga daw ng, nawalan siya ng 85,000. O, di ba ang laki nun? Nakakaiyak talaga. Kung yun nga artista na, eh, iniiyakan pa niya ang kanyang nawalan na 85,000, tayo pa kaya na napakahirap lalong kitain ng pera. Yung 85,000 na yon, ilang taon pa natin yung kikitain o maiipon. Kahit na sabihin natin na artista na yon, mabilis lang sa kanilang pera, hindi pa rin kasi pinaghirapan pa rin nila yon, kaya sobrang nakakaiyak pa rin yon. Nakakaawa pa rin si Pokwang. Wag naman GCash kasi kami naghahanap buhay na marangal.
Kunin mo na lang yung mga tao na gumagawa ng hindi patas na laban sa kapwa. Huwag mo naman idamay kami ng mga tao na naghahanap buhay ng marangal para lang kumita ng pera para sa pamilya. Lalo na ako, GCash. Maawa ka sa akin kasi solo parent ako, single mom ako. Ako lang ang bumubuhay sa mga anak ko. 'Di ba, may college pa ako nag-aaral. Maawa ka naman, huwag mo naman akong kuhanan. Paalala sa mga iba dyan, lalo sa mga malalaki na ang GCash, yung mga laman ng GCash. Kung meron kayong bank account, i-transfer nyo na sa inyong mga bank account. Or pwede rin naman na i-transfer nyo naman sa ibang mga kakilala nyo na may mga, or kamag-anak na may mga GCash. Yung iba dyan gumagawa pa ng mga ibang GCash account. Marami silang mga GCash account, pero ako nag-iisa lang ang aking GCash account. Ilipat or i-transfer nyo na ang mga laman ng malalaking GCash ninyo na laman para maiwasan ninyo na mawala pa ang pinaghirapan ninyo. So hanggang dito na lang at magsasara na ang inyong tindera. Inaantok na rin tayo at napakasakit ng ulo ko bigla pagdating ng hapon. Thank you for watching. Good night, everyone. Bye-bye.